Isang araw, isang santo.
Isang araw, isang santo.
May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon.
May maligayang pagdating sa channel mga lalaki.
Ngayon, the 12 ng Hulyo, ipinagdiriwang natin si San Juan Gualberto. Kamusta? Si Santo Juan Gualberto ay ipinanganak sa Florence, Italia, mga bandang 995. Siya ay nagmula sa isang marangal na pamilya, at ang kanyang kabataan ay minarkahan ng pagnanais na maghiganti matapos mapatay ang kanyang kapatid. Gayunpaman, isang Biyernes Santo, nakatagpo niya ang pumatay sa kanyang kapatid at, sa halip na maghiganti, pinatawad niya ito. Ang pagkilos na ito ng pagpapatawad ay nagbago ng kanyang buhay at nagdala sa kanya sa pagpasok sa isang monasteryo ng mga Benedictine. Kalaunan, itinatag niya ang Congregation of Vallombrosa, isang sanga ng mga Benedictine, na nakatuon sa buhay monastiko, reforma ng simbahan, at pagtulong sa mga mahihirap. Si Santo Juan Gualberto ay kilala sa kanyang sigasig sa reforma at sa pagtatanggol ng katarungan at kapayapaan sa simbahan. Pumanaw siya noong Hulyo 12, 1073 at kinanonisa noong 1193 ni Papa Celestino III. Ang kanyang kapistahan ay ipinagdiriwang tuwing Hulyo 2. Narito ang isang panalangin na nakatuon kay Santo Juan Gualberto. O Diyos na tinawag si Santo Juan Gualberto na sundan ka sa landas ng pagpapatawad at reforma, ipagkaloob mo sa amin, sa pamamagitan ng kanyang pamamagitan, ang biyayang mamuhay sa iyong pagmamahal at magpatawad sa mga nagkasala sa amin. Tulungan mo kaming magtrabaho para sa katarungan at kapayapaan at maglingkod sa mga nangangailangan ng may mapagbigay na puso. Santo Juan Gualberto, ipanalangin mo kami at gabayan kami sa landas ng kabanalan. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.